Diwata, hinuli at kinulong ng mga pulis. Fake news nga ba ito o totoo? Ating alamin. Trending ngayon sa social media ang kumakalat na mugshot ni Diwata na may-ari o owner ng Diwata Overload Paresan. Isa sa mga sikat at trending na social personality na talaga namang dinarayo ang kanyang paninda. So dati po sa ilalim siya ng tulay nakatira, pero ngayon umaasenso na talaga siya.
Narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan.
Hinuli at inaresto nga si Diwata, aka ang tunay na pangalan niya is Deo Balbuena, ng Pasay City PNP sa Diokno Boulevard, Pasay City, sa bisa ng warrant of arrest noong October 2018, sinampa yung kaso na slight physical injuries, inireklamo siya ng pananakit. Agad din naman po na nakalaya si Diwata at nagpiyansa ng 30,000 pesos. Yes po, nakalaya po agad siya, agad-agad. Sa mga hindi pa po nakakatikim ng Pares Overload ni Diwata, tikman nyo na at talaga naman daw hahanap-hanapin at napakasarap. Yun lang.